Hello guys, welcome back to my channel. At ang vlog natin ngayon ay uh, magbibigay ulit tayo ng uh, uh, kunting tulong sa sa ating uh, isang lula natin ngayon uh, sa Tablac, Matnog, Sorsogon. At uh, guys, salamat sa inyong suporta sa channel na ito. At ang channel na ito ay patuloy tutulong sa mga mahirap dahil uh, ramdam ko ang walang nakakain. So uh, ang sino mang gustong mag-sponsor sa isang pamilyang uh, nangangailangan kunting tulong, uh, mag-message lang sa aking uh, Messenger, C G Vlogger Garalde, or mag-iwan lang, lang ng bakas dito sa YouTube comment section. At uh, salamat sa inyong patuloy pagsuporta sa ng aking channel. Salamat, God bless.
Ayan, tapos na po kami mamili at eto na po yung mga pinamili namin. Pupuntahan na po namin yung mga napili ni Sir Cesar na bigyan ng kaunting grocery. Papunta na po kami doon. Salamat. Ah, sige po.
Ano, bigat na ano?
Opo. <laughs> Yung video ko ate ha, kay.
Bigat ko dito sa kanya.
Opo.
Bigat na.
Ayan, si ate. Ayan po yung isa sa napili ni Sir, Sir Garalde. Sige po. <laughs> Tingnan kita ate ha. Sige ka po. Yeah, ilabas na po nato ha para may, may ano ka po, may may ano ya?
Ay, doon nga si mama. Kaya nga.
Aw ma.
Kaya kami kuha na lakas ko yun kay pinakalang ko bulong.
Aw ma po ay mama po siya. Mao. Mao po inang balay niyo. Aw ma.
Ang balay ko.
Ah, mao po. Ay solo ka lang. Aw mao po. Ah, so mag-isa ka lang po dito, Nay?
Marami,
Ah, urupod po kamo.
Ay lang bunso ko niya ba?
Ah, sa, il, ano po, um, saan po yung mga anak nyo ngayon? Is siya lang po ba yung anak nyo ngayon?
Ay, ano, landing.
duwa kami, ah, tulo kami
Ah,
Tulo.
sa Manila, sa Ro, sa nasa Mindanao. Ayaw na mo.
ah, oh, mao po. Ah, patay na po yung asawa mo, Nay?
Buhay pa po.
Buhay.
Oh, nasaan po siya ngayon?
Ito sa kuan, seawall, sa ito.
Ay, may trabaho po.
Para po.
Ah, nag-ano man po siya.
Dati para kami yun.
Hindi maluway na lawas.
Nag-mild stroke.
Ah, may mild stroke na po. Mm. So ito po, nay, okay ka man po niyan. O, na na po ang imo na mamatian.
Nag-high blood ako.
Oh, may high blood ka po.
Kaya nga dito ko kanina.
Oh, mao po.
Kahapon pa kami, pinagtinda kahapon yun, sa kaya nag sila kaninyo. Ay nito, siguro, <laughs> maan ko ang epekto sa ano.
Ah. Mm, oh, mao po. Sige po, kay.
In, balikan ko din kay buto ko ko na. Medyo okay na.
Hmm. Hindi ka pa po kuya naka-star man sa.
Ah, hindi ka naman ako din din.
Hindi.
Ah,
Pag may mga malatang pamati, ako sunod dalaga din sa balay.
oh, mao po. Tulong po yung konting grocery na ipinabigay ni Sir Cesar Garalde. Ano po ang masasabi mo, Nay?
Maraming salamat.
Opo.
Ma'am Balores.
Salamat din po, Nay, at sana po makatulong po yung konting grocery na pinabibigay sa inyo. Hello po, Sir Cesar Garalde. Um, naipaabot ko na po yung mga grocery na pinabibigay mo po sa mga napili mo pong bigyan. Naibigay ko na po sa kanila at nagpapasalamat po sila ng sobra-sobra dahil napakalaking tulong na daw po yun para sa kanila. God bless you po at sana mas marami pang blessings ang dumating sa iyo para mas marami ka pa pong matulungan.
Thank you guys for watching. Please don't forget to like, to share, and to subscribe. Thank you. God bless everyone. I'll see you next time.